Matinding binanatan itong si Manila Congressman Rolando Valerio, itong si Vice President Sara Duterte. Yan ay sa kanyang isinagawang privilege speech nitong nakalipas ho na sesyon. At sumentro nga ang naging mensahe nitong si Valeriano sa naging pagdinig kay kamakailan na ginanap dyan sa Kamara para sa pondo ng pangalawang Pangulo. Ayon kay Valeriano, hindi katanggap-tanggap yung mga naging asal ng pangalawang Pangulo sa naturang pagdinig. Pagbibigay pa ng punto ng mambabatas na ilantad lamang ni Vice President Sara yung kanyang pag-uugali at ito umano ay kita naman ng publiko sa naging pagdinig ng budget para sa kanyang opisina. Narito ang naging bahagi ng pahayag ni Congressman Rolando Valeriano ng Lungsod ng Maynila.
Kaya nga mayroong budget hearings ay para malaman ng madlang people kung paano ginagastos ng mga opisina ng gobyerno ang pondo ng bayan na ipinagkatiwala sa kanila. Ngunit nitong nakaraang linggo, inilantad ng Vice President ang kanyang hindi kagandahang asal at kawalan ng respeto sa ating saligang batas at demokratikong republika. Dito sa Kamara, hindi natin tinatapatan ng kabastusan ang kabastusan. Maling asal kasi yan. Sa Maynila, dito sa Kamara, pamantayan natin ang pagiging magalang kasi kaugaliang Pilipino yan.
Una nga rito mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay nahimay ang pambansang pondo na nakalaan para sa tanggapan ng Vice Presidente. Pero sa halip daw na sumagot, ang Vice Presidente ay ipinagpilitan ng pangalawang Pangulo na kanyang hahayaan na na Kamara na lamang yung magpasya ukol sa pondo ng tanggapan ng pangalawang Pangulo. Narito ang bahagi ng sagutan ni na Vice President Sara Duterte at Congresswoman Arlene Brosas ng Gabriela Party List.
Madam Chair, I will forgo the opportunity to defend the OVP 2025 budget proposal by question and answer. I will leave it to the House of Representatives to decide on the 2025 budget.
Sagutin, Madam Chair. Eh. Hindi ko maintindihan kung bakit tayo ayaw sagutin. Napakasimple po ng mga tanong natin. It is about dates. It is about confirming yung mga dates, Madam Chair. So ayaw tayo sagutin at in sa harap, no, ng publiko. Ang publiko po ay may karapatang malaman ito. Kaya po tayo nagka-question kaugnay dito, Madam.
Bahagyan ng naging pagtatanong sana ng ilang mambabatas kay Vice President Sara Duterte, ngunit wala raw naging tugon ang pangalawang Pangulo. Idinitalye naman itong si Valeriano ang anyay sunod-sunod na ginawa raw na pambabastos ng pangalawang Pangulo doon sa mga opisyal at miyembro ng Kamara. Kinabibilangan nga ito ng hindi raw pagtanggap ng mga salungat na opinyon ng mambabatas at iba pang mga Hakbang dyan sa mga patakaran ng komite na dumidinig sa pondo ng pangalawang Pangulo. Kaugnay niyan ay narito pa ang naging mga pahayag ni Manila Congressman Rolando Valeriano.
Maling akala ni Vice President na siya hindi maaring salungatin ng kahit sino. Yan ang nasaksihan natin sa budget hearing ng Office of the Vice President. Maling akala ni VP na may kapangyarihan siyang utusan ng Committee on Appropriation na palitan ang presiding officer nito. Mabuti tuwiran sinagot ang kabastusang ito sa isang magalang na paraan ni presiding officer. Maling akala rin ni VP na wala tayong karapatan magtanong ng anumang bagay tungkol sa budget ng kanyang opisina. Isang karuwagan at pag-iwas sa tanong ang kanyang sagot. Yan ang nagdudumilat na katotohanang nasaksihan natin sa budget hearing. Takot sa mga lehitimong mga tanong ng taong bayan. Sa simula pa lang ng kanyang presentasyon at ayon sa kanyang sinasabi, wala na talaga siyang balak sumagot sa anumang tanong. Sinayang ng pangalawang Pangulo ang pagkakataon na ibida sa sambayanang Pilipino ang accomplishment ng Office of the Vice President.
Bahagi yan, mga kabombo, ng privilege speech nitong si Congressman Valeriano ng lungsod ng Maynila. Balikan natin, mga kabombo, mga ka-Star Nation, kung paano nga ba ninais nitong si Vice President Sara na mapalitan ang noon ay nagpipreside sa committee hearing ng pondo para sa pangalawang Pangulo na si Marikina Congresswoman Stella Quimbo.
Madam Chair.
Yes, you may proceed.
Yes. I request that the chairperson of the Finance Committee preside over this hearing.
Madam Vice President, with due respect, you are not allowed to do that, Madam Vice President. You are not allowed to introduce any motion. You are a resource person in this hearing, Madam President, Vice President.
I did not move, ma'am. I requested. I requested, as your resource person, I requested that the chairperson of the committee.
In the same vein, so your request is denied.
Narinig mo yung sinabi niya, ma'am? Narinig mo yung, nakikinig ka sa kanya kanina?
So please proceed. Absolutely.
Walang rules, rules dito.
Bahagi yan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ilang senaryo doon sa kaganapan sa pagdinig ng budget para sa tanggapan ng pangalawang Pangulo. Kaya naman, ito ay na-defer at ipagpapatuloy ang pagdinig sa darating na 10 ng Setyembre ng taong kasalukuyan.